Good evening, mga farmers. So it's me. If you know who I am, it's me. <laughs> So for tonight's video, we're getting some sikwa. Sikwa sa amo kasi mas madaling sabihin. Sa inyo, kung anong tawag nyo dyan, ipapakita ko sa inyo yun, kung ano yun. Wag na lang yun. <laughs> Kasi medyo nabulok na yun. Asa naman? Ba? So nakita nyo to?
Hindi.
Maliit pa kasi hindi mo natin yung kukunin.
Talaga ba?
Ano yung ko gani ka, guys? Sa itong ganihang hayag-hayag pa, no? Nga nakita pa tong sunset diri dapita. So ano tong kasawod sa tanan dira. So magsugod ta di ari, no?
Araw ko ah. So big.
Siya pangitaon kung asay bunga kay ang ato makita diri mga utot-utot. Malami daw ni siya kanon. Pero mo try ta.
Huh? <laughs> Sa man yung mukha. <laughs> Kainin mo. Utot, utot.
Kakaon man ko ani siya, guys, pero
But that is the late sunset and we are not aesthetic to go and see it.
Wala na gyud siya ka farmers. Murag wala gyud siya nakita ang gwapa ba kay kita. Huh? Okay na kay siya, no. Murag ako na yung nabiling gwapa din gabi una. Ay! Kang ganay.
Oh.
<laughs> Sino na siya kadali? Ina na nakadali ko. Ko ano mga gwapa. So ilalagay natin dito sa ating lalagyan para siya ay malagay. Mama ka! Bakit mama?
Tara oh.
Wala ako man mo na ang dap.
Wala gina nimo.
Pare ko to eh. Pare, di ba?
Uy! Uy!
Ano ako man yung nang
Tara oh, nasubos. Hindi mo yan nakita. Tara.
So, ka-farmers, naamantay kuan ba natay? Natay gianan diri entry.
So this is our secret room. Oh my! This is the what the other. Let's go and follow her inside.
Nagkakor siya bay.
<gasps> I hear something. Pistol taasan.
Na ako'y nakita ka farmers. Kita mo ni? Ganyan. Nakuha ko.
Paso base.
Oh, I've got some garden. Ow.
<laughs> Si scared. Si scared of driver.
Gosh, may nakita ako.
Handle ko! Save me!
Napandol ka?
<laughs> Nobody can save me. Samot na kong kalangay. Oh my God.
Dabi. Super aesthetic and so very, ano, we are recommending this fruit. Agay, agay, <laughs> that is a very aesthetic fruit and vegetable. <gasps> Why did you cut this at later on and sooner? That is so very overgrown. Uy, overgrown.
Ano, sikwa dito guys, kasi talaga nakikita ko dito is yung mga ano lang. Yung mga malalaki lang. Hindi siya dapat ibibenta kasi magagalit yung ating customer dyan. You know what? Dapat ganito lang oh, mga sakto lang siya. Una natin siya ng ganito kasi kapag ito makinis to, makinis tong balat ng ating, anong tawag sa Tagalog nito, eh, basta sikwa sa amo. Tapos, kung imo na siyang kuanan ani, magaras yun na siya mo nang di na siya magwapa. So kuhaon nato ni karon, so napatay nakita di are.
Sikwa. Ah. Garab. <laughs> Oh my gosh, nasuga.
Kuno man ang bugat-bugat. <laughs> Napaday.
Bakit mo pinagunit sa akin ito? Gunitin mo ang aking cellphone.
Ay, na yung mga nalaga yung mga Pilipina. Iba mamo. Kay ba mo ngano ako nigikugihagi po ron. Kaya nga na ibaligya tanan no.
Ako ang halin.
Kamatag baligya kay mudawat tas kwarta atong halin. So maako di siyang kwarta o maako ning halin muna ning kamot ta. Ning kamot ta para makakwarta ta. Mga na dito ah. Dami ko garab.
Mga ipatulong ako. Ara, oh, this is the garabs. Oh, I am so very professional at this, mga ka-farmers. So we go and go and this is garab. I'm going to cut this thing in just 1 second. One! Oh, wala po to.
Adire.
Hindi maaari. Ayan si co-driver.
So ako na siyang ikuha no ka-farmers kasi OA for today's night. Today's night.
Today's night. What a great combination. Great combination.
So kung ako di siya kung ako sa mangipo, wala niya ang kanang akong kauban nung nagsagyaw-yaw. Oh, pwede go. Ana na ko na siya gamito na ko niya akong mahiwag sa nina tapos ana na ko sa akong suwa nga medyo cute.
Oh my God, super ta.
Oh ma.
<laughs>
So, it's so basic. Basic tan-awon pero lisod buhaton. That's the
Are you sure?
Ispati gud, Joy.
Back here.
Hindi ba kita kay nako?
Ayan ang aming nahanap na treasure sa aming munting Sacred Heart.
Sorry.
Ala, ang suwang! Ate na.
Lagi po ko sa akong naong ba.
Nag-crop top pa si Manay.
Asa naman akong? Huh? Ito na akong tuga. Here's what I've got. It's what I like. That's what I really like.
So fun, the sun is and bright.
So
So, na porma eh, baka.
Ayun ba?
Baka! Liwa. Ate, ate, ate.
Nagwala na gid siya, no? Huh? Wala siya katul. Wala siya katul. Yay, nakakita ako pero amantay garab. Ha! Agoy.
Hago. Let's go and kill this, ano? Oh my God.
Yay, nakanana ko'y pangkwarta sa ako.
Wala, 20 minutes naman eh.
Joy. Joy, no, kunin mo.
Ano ang nahurog? So, padong nami uli, guys. Wala na sa langit. Duko! <laughs> Nasa.